Hello guys, welcome to my YouTube channel Arabong Hilaw PSKSA Sa botong 1302, pinawalang bisa ng Korte Suprema ang Article of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte na inendorso ng House of Representatives sa Senado noong February 5 Ayon sa mataas na hukuman, labag ito sa due process at sa ligang batas. Hindi nabigyan ng kopya ng draft kasama ng mga ebidensya ang respondent o si VP Duterte. Napagkaitan ito ng kanyang oportunidad na marinig ng kamera ang kanyang panig Dagdag pa ng korte bukod sa barred o labag sa one-year bar ang articles of impeachment. Ito ay void ab inisyo o walang bisa mula pa sa simula. Batay sa konstitusyon, isang beses lang maaaring sampahan ng impeachment case ang isang impeachable official sa loob ng isang taon. Lumalabas na binilang ng korte ang tatlong naon ng impeachment complaints na in-archive ng Kamara na ayon pa nga sa kampo ng Vice Presidente ay inupuan ng mga kongresista. Kaya nang inendorso ng HOR ang fourth impeachment sa Senado ay kinonsiderang terminated at dismissed. Ang naunang tatlo, batay sa desisyon ng korte na sinulat ni Senior Associate Justice Marvic Leonen, hindi pwedeng sampahan si B.P. Duterte ng panibagong impeachment case bago ang February 6, 2026. Ano na natin kung saan ang direksyon na tinatak ng Korte Suprema? Okay. Na kung tawagin na Ibagyo, mm -hmm. 'di ba? So, Bagyong SC. Aha. Uh -huh. Bagyong uh, Supreme, Supreme Court. Court. Ayun. Et eh, talaga pong todo ang signal nito, Jensen, dahil sabi ni Attorney Ting ang desisyon na Supreme Court ay immediately executory. At ito ay isang unanimous decision. Oo. Uh -huh. Ano po bang ibig sabihin nun? Sa pagka unanimous decision, ang ginawang pagbapasya ng Supreme Court and bank. Wala ka ng kapagapagasa na mag-MR ka man lang. <laughs> ah, ganun. Paano ka mag-MR unanimous? Zero pa na. Wala pa lang ano. Sino ang papansin sa'yo? Sinong... Kahit isang kaluluwa doon sa Supreme Court ang magbibigay sa iyo ng uh, konting uh, panahon na maaaring pagbigyan ka. Sige nga, basahin ko anong, kung ano yung MR mo. Baka mm -hmm. sakaling uh, may makita nga Korean. riyan. Wala eh. Isinara na po ang uh, lahat ng mga pagkakataon para ikaw man lang ay humingi ng motion for reconsideration. Tsaka, immediately executory. Mm -hmm. so, Wala nang MR yan. Wala nang appeal yan. Aha. Yun pala yung ano, immediately, walang fourth wind. Kundi agad-agad, dapat ipatupad <laughs> e, pala eh, yan. Ang, ang liwanag naman <laughs> oh, kasi kagaya Opo. Oh. na binabanggit natin, doon sa una pa lang na mga pag, uh, pagtalakay natin dyan, wala talagang, alam mo, ito ah, uh, maring uh, Uh, magdamdam yung ibang makakarinig Lalong-lalo na yung mga kasamahan ko Sa House of Representatives dati Opo, opo Pero pwede natin ipaghalimbawa yan Sa nagsaing ng kanin dyan mm -hmm. Ah, Ado, okay, okay, oh Nagluto mm. Isipin-isipin mo hilaw na hilaw naman yung kanin Ah, ganon? Pa paano mong ipakakain sa Senado yun? Oho uh -huh. Di ba? Hey. Hindi ka makakakain Kung kung yung kanin ay hilaw na hilaw dyan Halos ano eh Halos bigas pa eh. Makakain mo ba yun? Eh, ang gusto kasi pikit mata yung kakainin eh. Ah, hindi. Kaya nga eh, sinabi ko na sa'yo nun. Oh. Uh, kung, eh, kung matutuloy, sinasabi ko nga eh. Uh -uh. Ang totoo niyan, yung unang tatlong impeachment complaints, <coughs> hindi lang hilaw eh. Panis eh. Bakit ka mo? Ba? Oh. Eh, kalay mo yung pinatagal. <coughs> ah, o oh, nga na binbin eh. Kapag binilang mo yung araw na pagkakabinbin dyan, hindi, hindi siya bababa sa dalawampung araw. Oo. Uh -huh. Subukan mo nga ang isang sinaing. Ang isang niluto. Opo. Ay itago mo, hindi sa refrigerator. Ilagay mo lang diyan sa o. cabinet pero hindi refrigerator. Dalawampung araw. Ba. Alis dalawang mangyayari, kinain ng daga oh, o mm -hmm. na panis. Napanis Na panis. Na so, panis po. Paano mo idadali sa Paano mo dadali sa Senado ngayon? Oh. Ay, eh, nag Nag, ano po, pa nung pumunta eh. Yun nga po. Portuid, portuid. No. Isip, isipin mo. Ay, yan, nakita tuloy ng Korte Suprema. Mm -hmm. Unconstitutional Ang constitutional eh. Aha. Isipin mo, yung taklo, hindi nila isinalang. Ha, nilagay sa kabinet, napanis. <coughs> o pagkatapos, gagawa ng, pang, ng pangalawa raw at diniretso sa sa Senado. Uh -huh. o sabi ng Korte Suprema, that's in violation of the one-year rule ban. Ah. Uh -huh. hindi po pwede yun. Dapat kung ikaw, <coughs> dapat yung ano, yung uh, pang-apat, kasi ito, ito mong pangalawa ito eh. Uh -huh. Yung pang-apat, halos naging pangalawa lang, dahil yung unang tatlo, isa lang yun, pinatay. Uh, -huh. uh -huh. Ngayon, kung gusto mong mag-file, Mag-file ka sa February 5 o February 6, 2026. Mm -hmm. Kasi yun ang pang-isang taon. Isang taon eh. Eh oh. hindi. Ang ginawa mo, pinatay mo yung unang tatlo. Pagkatapos, nung pumitada yung Pebrero 2025, oh, bigla mong tinransmit sa Senate. Mm -hmm. uh -huh. So nahalata tuloy. Mm -hmm. Eh, son, babasahin ko na para Makompleta ko na yung hmm. detalye Rige. At magkaroon tayo ng uh, Buong konteksto hmm. Ang sabi pa ni Ting Bukod sa unanimous decision Ang inilabas na Pagpapasyang ito Ting said the first three complaints were deemed Terminated or dismissed And no other impeachment complaint may be Entertained before February 6, 2026 <laughs> kita mo Aha, uh -huh. the High Tribunal's ruling does not bar the refiling of the complaints after a year or in February 2026. Ding mm. said that apart from one-year ban, the Supreme Court and Bank also found the impeachment complaint against BP Sara Duterte to be violative of her right to due process mm. as enshrined in the Bill of Rights of the Constitution. At dahil po ito ay uh, running story to Jen, eh, may mga lumalabas pa mga detalye. Meron pala siyang keynote, uh, Sen, na mga parte ng disisyon. Ito ang isa. Uh, quoting a portion of the Supreme Court and Banks unanimous decision declaring the impeachment complaint versus BP Sara Duterte unconstitutional ito yung quote our fundamental law is clear the end does not justify, justify the, means. the means ito pa po yung isang quote there is a right way to do the right things at the right time this is what the rule of just This is what the rule of just law means. This is what the fairness or due process of law means even for impeachment. Tama naman yun eh. Alam mo kung saan kinuha yan kahit di pa natin nababasa yung kabuuan ng desisyon ng Korte Suprema. Nangalagay sa mismong tuntunin ng uh, Rules of Procedure in Impeachment Proceedings sa House of Representatives, lahat ng impeachment complaints na ipapail, maging ito ay galing sa pribadong uh, tao o kaya mismo na sa mga miyembro ng House of Representatives o kaya ito'y pinirmahan ng hindi bababa sa one-third ng lahat ng miyembro ng House of Representatives, kinakailangan i refer mo sa Committee on Justice. Mm -hmm. Yun ang tuntunin. O isipisipin mo, Umabot lamang do sa tinatawag nilang 10 session day. Hindi totoo yun, Jen, Nelson. Braha. Sa totoo lang, kapag ka, ako talagang nakahanda tayo, sinasabi ko naman sa inyo, kung yan ay natuloy halimbawa na pag-usapan sa Senado, unang-unang pagkakamali nila, Jen, Apo. yung unang complaint ay ifinile at in at ito itinanggap ng opisina ng Secretary General December 2. Ah, Tandaan nyo, ah? Okay, December 2. December 2, 2024. Opo. Ang December 2 ay araw ng lunes. Mm -hmm. First session day. Opo. Pero sa, sa numero ng session, ito ay session number 26. December 2. Ah. Uh -huh. Ngayon, yung unang complaint na yon ay na-file Nung uh, isang grupo, alas 4.30 ng hapon, December 2. Okay. Ngayon, ano ang, ano, ang, ano ang inahanap sa tuntunin sa House of Representatives? Kapag kayo na itinanggap mo, immediately i-refer mo sa Office of the Speaker. Ayon. Okay. okay. Uh -huh. So, palagay ko walang nangyaring pag-refer. Kasi kung, kung talagang immediately, wala naman sinasabi ng paraan pagka-refer mo. Pwede, mo, pwede mong i-text si Speaker, pwede mo siyang tawagan, pwede mo siyang puntahan na personal. Kasi ito ay eh, bigla na lang dumating, December 2, tapos 4.30, tinanggap ng opisina. Uh -huh. Nelson, uh -huh. kung ikaw ang Secretary General, babasahin uh -huh. mo lang ba yan, tapos ilalagay mo sa opisina mo, tatawagan mo kaagad ang Speaker? Siyempre, dapat tawagan nila ng speaker. Siyempre, eh, oh, impeachment sempre. ito eh. Mm -hmm. Ito mm -hmm. ay isang uh, paraan para tanggalin mo ang pangalawang pinakamataas na opisyal ng ating bansa. Pagkatapos, pag pagkata nakita mong ganyan, hindi mo man lang tatawagan ng pansin ang mm -hmm. speaker. Yun ang repairal. Mm -hmm. Paalam mm -hmm. mo ka sa kanya. Mm -hmm. Yun ang inihingi. Sabi niya, immediately. Oh, eh, eh, bakit wala sa order of business? Sasabihin mm -hmm. nila... Ba, hindi po namin kagad na ilagay dyan kasi po, yung order of business po, ginagawa namin ng maaga. Umaga lang po, umaga pa lang. <laughs> ginagawa na namin yan kasi po, magsisimula po yung session, alas oh, 13. Oh. eh tinanggap ko po yan, 4.30. Alas 4:30 ng hapon, oo. Oh. Oh. ay hindi mo rin mapapangatwiranan yun. Bakit ka mo? Oo. Oh, oh. Kasi, pangkaraniwan na sa amin, pag may biglang dumating na ganyan na napaka-importanting bagay, at nirepair mo ka sa opisina ng uh, speaker. Seven speaker, oo po. Sa 7 Sige, isama mo additional reference of business. <coughs> Ay, ah, so pwede naman palang gawin yun. Pwede mo gawin may yun. May kapabalian naman pala. Eh. Ang totoo niyan, oh. yung, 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 apat na yan, nung i-refer nila doon sa sinasabi nilang 10th session day, oh, yun ang February 5. Ay, wala, wala siya doon sa order of business doon sa araw na yun. Oh. oh. Kaya nga, sinasabi ko, kung ito'y eh, halimbawa, umabot sa, sa, Senado. Sa Senado oh, Unang tanong ko sa kanila, mm -hmm. hawak-hawak ko yung Opo. Oh, Hawak-hawak ko yung session number 36. Ito yung sinasabi yung 10th session day. Mm -hmm. Opo. Kapag ka napatunayan ninyo na ito'y nakasulat dito, ibig sabihin, in-include nyo. Mm -hmm. O, dyan, dyan talaga. Oo. magre-resign ako as Senator of the Republic. Nakwa, mabigat. Okay. <laughs> Kasi wala eh. Hawak ko na eh. Opo. Mm -hmm. ah. O eh, bakit, si, bakit, bakit ninyo uh, ipinangatwiran, oh, na ninyo na, pati sa ng solicitor general eh. Opo. Ha? It was included in the order of business, sabi niya. Ito po yung aming katibayan, Annex A. Halimbawa, ano? Annex A. Session number 36, order of business. Uh -huh. Pagka mo, wala doon. Eh. Saan mo makikita? Sa journal. Uh -huh. Sa journal number 36. Doon makikita kasi additional reference of business. Ayun pa Isipin na yun Isipin mo, uh -huh. balikan natin ka mo yung December 2 What is so spectacular about December 2? Pagkatinignan mo mm -hmm. <coughs> Dalawang panukalang batas lang ang binasa on first reading Dalawa ah, lang, o, dalawa. Walang, walang masyadong Hindi masyadong busy yung araw uh -huh. na yun uh -huh. okay. okay. Yung December 2 ha, hapo ay uh, pangkaraniwan, Jen. Mm -hmm. Opo, manday. Laluno eh. na yung malaluno uh, na nag-uumpisa kami yung mga ganito. Opo. Uh, halos isang daan ang babasa. Kaya mahaba yung sesyon ni. Eh. Uh -huh. mm -hmm. Yung December 2, balikan mo yun, reviewin mo. Dalawang panukalang batas lang ang binasa. Ilang minuto lang yun na babasahin mo. Tatlong resolutions, mm -hmm. dalawang panukalang batas. Pagkatapos, lahat na communications, mga letters from the different agencies. To the archives, to the archives, to the archives. Ibig ko sabihin, kapag ka mo yung volume ng business na tatalagayin ng December 2, 30 minutes tapos eh. Mm -hmm. Bakit hindi nyo sinama na additional reference of business, yung impeachment na tinanggap nyo at 4.30, samantalang yun, ay isang napaka-importanting bagay. Mm -hmm. Doon pa lang. O pagkatapos, sumagot yung Solicitor General. Inamin ba naman niya, yung tatlo kanyang gano'n, at saka yung pang-apat, ay isinama namin sa Order of Business, na pag tinignan mo, wala. Mm -hmm. Ang totoong ginawa nila, considering, sabi niya, considering that the that fourth impeachment complaint signed by more than one-third of the members of the House of Representatives has been transmitted to Congress, mm -hmm. the three earlier impeachment complaints have become moot and academic and they they were sent to the archives. <coughs> Alam mo, ibig sabihin no? Aha. Pinatay po namin. Pinatay. Kaya na sa sabi ng Korte Suprema, oh. pinatay ninyo, ibig sabihin, yung pangalawa, eh, hindi na pwede. You violated the one-year ban rule. Ayun. So yun pala yung binabanggit ng sa Suprema oh. na nalabag yung one year ban mm -hmm. rule mm -hmm. ng impeachment complaint. Oh. Yes. Ayun, oho. Uh -huh. Kasi kung yun ay Nirepair ninyo niyo sa Committee on Justice, may tumuloy na sana eh. Oho. Uh -huh. Walang tumuloy na proceeding kasi walang wala wala walang walang ni-refer. Walang ni-refer sa Committee on Justice. Oho. Uh -huh. Yun ang pinaka-ultimate na destination ng lahat ng impeachment complaints. oho uh -huh. E eh, umabot lamang dun sa order of business, eh. Tapos Tapagkatas in archives, nasaan ang pumunta sa Committee of Justice? Wala, kahit isa. Oo. Uh -huh. uh -huh. Yun pala yun. Wala, e. Eh, unconstitutional. Bakit? Opo. Yung dalawang requirements doon, yung... I-include mo sa order of business. Nakasulat sa Constitution eh. Uh -huh. Baka tapos, in three session days thereafter, sabi niya, kapag lumabas nga sa order of business, i-re-repair mo naman sa Committee on Justice. Uh -huh. Hindi nangyari yun. Yung apat, hindi dumating sa sa, sa Committee on Justice. Uh -huh. Wala sa rules yun eh. Bakit dinala mo sa archives, hindi doon sa Committee on Justice? Kaya pala unanimous yung desisyon uh, ng uh, Supreme Court. Yeah, so, diba? Mukhang hindi nahirapan. Mukhang uh, uh, walang pumanig ni mm -hmm. isa man. ni, eh. ni wala pang dissenting opinion. O de, pagka unanimous, ibig sabihin lahat. Unanimous eh. Talagang, uh, ganun uh, pala. Uh, no? Wala. Ganun uh, ka grabe. Uh -huh. Uh -huh. Bakit sinabi na walang due process dyan? Oh, Kanina, nabanggit yes, niya. Yes, oh, opo, oh, oh. Ipaliwanag natin bakit walang due process. Oh, bakit po? Hindi nga dumating sa, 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 Committee on Justice, doon mo kasi tatawagin ng Vice President para kahit papano, kung ah. gusto niya mag-appear mag doon, magpaliwanag, oh, o po. magbigay ng dumpalang, sagutin niya, -mm. -mm. Eh, walang nangyari. Wala rin kasi ganoon, no? Ni, ni, isang pagdinig ata sa Committee on Justice, wala pong nangyari. Wala eh. Dinirecho agad eh. Marami silang itinago doon sa kanilang uh, sa kanilang tuntunin. Opo. Oo. Oh. Kung babasahin nila Section 2 nung kanilang uh, rules uh, o procedure mm -mm. in impeachment proceedings, Section number 2, Opo. initiation and mode of filings. Ang halimbawa, ganun. Initiation of uh, impeachment proceedings. Dalawang bagay lang. I file mo and then referral to the Committee on Justice. Dalawang stages yan. I-file mo and then refer to the Committee on Justice. Mm -hmm. Lahat. Walang exempted doon. Kahit na ito'y galing sa private uh, individual, galing sa member ng Congress, o kaya pinirmahan ng wanted o higit pa. Lahat ng ito, nakalagay sa Section 2, -re mo sa committee, <coughs> committee on Justice Okay guys, 'yun lang ang video natin for today so uh, don't forget to follow, uh, like, share, subscribe to my YouTube channel at uh, maraming kong salamat sa inyo lahat. God bless everyone. I love you all. Bye-bye.